Posible, lahat naman ng tao kapag high blood ka, posible na ma-high blood ka sa mga bagay na hindi pangkaraniwan sa katawan mo o hindi normal sa katawan mo, tulad ng Magandang araw mga idol! Welcome back dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Medical T V. At uh, napapanahon yung pagkukwentuhan natin ngayon. Bago natin pag-usapan ang topic natin ito, um, magsosorry muna ako sa inyo, no? Um, hindi na ako tulad nung dati na araw-araw may video na handog para sa inyo at para sa mga kaibigan natin naghihirap sa sakit na Gerd, acid reflux, anxiety, at saka uh, depression. Yan. <clears throat> Mga idol, si Kuya Arvin, uh, tulad na sinabi ko dun, dun sa mga nakaraang mga vlogs, mga video ko, uh, medyo busy talaga. Ano, uh, busy sa opisina, sa, kasi sa opisina, uh, magkakasunod na panahon, nagpalit kami ng mga ng boss. Uh, talagang back to basic lagi. Ano, uh, lahat ng pangangailangan ng boss kailangan i-provide mo kasi bago siya dun sa opisina namin. Kaya ganun, uh, mag, ilang buwan lang pagitan, nagpalit kami ng boss. Kaya ayun, uh, talagang busy. Tapos nagkataon pa na um, yung January to present, uh, ang daming activity. Talagang hindi ko maisingit yung ano, yung tulad ng ginagawa ko dati na gumagawa ako lagi ng vlog. Ano, uh, pag Sabado at Linggo naman at uh, araw na walang pasok katulad ng mga holiday, busy naman ako dito sa um, amin, sa bahay, doon sa pinapagawa kong bahay. Uh, yun nga, tulad ng nakwento ko sa inyo, maraming mga dapat gawin doon na dapat ibabayad ko pa, hindi ko na siya pwedeng ibayad o iupa sa mga gumagawa dahil nagkakapos na yung budget ko. At um, kahit na hindi naman sa pagmamayabang, ano, may konti naman tayong alam, hindi nga natin practice yung paggagawa ng bahay, hindi na natin uh, ginagawa yan, pero dumaan sa um, ang tawag dito, dumaan sa um, mapagbirong panahon na ginagawa natin dati. Ano, ginagawa natin dati, sumasama tayo sa ganyan kahit sabihin natin na nag-aral tayo, pero talaga sa mapagbirong panahon, kapag ka ikaw ay provider, pag tatay ka, kapag ka mahal mo ang pamilya mo, hindi ka pipili ng trabaho. Lahat ng trabaho na pwedeng pagkitaan para sa pamilya, gagawin mo.
Yan ako. Ano, nung panahong uh, pabago-bago yung trabaho, nawawala, walang permanente trabaho, talagang pinapasok ko yung mga ganyang bagay. Kaya kahit papaano, uh, thankful, natutunan ko yung mga bagay na ganyan. Ngayon, kapag um, pangangailangan ulit na um, hindi natin kailangan gumastos at uh, nagtitipid tayo, magagamit natin yung natutunan natin sa mga ano sa mga um, nakaraan natin, mga experience natin. 'Di ba ganyan din naman tayo sa Gerd, sa acid reflux, sa anxiety at depression? Yung mga pinagdaanan ko, isinishare ko sa inyo, nagagamit natin. Hindi lahat ng mga nagtuturo, nagsishare na tungkol sa sakit, doktor. Actually, sa karanasan ko, mas marami pa nga ako na i-share kasi yung mga sinasabi ko, pinagdaanan ko. Nakasurvive ako. At um, sa haba ng panahon, buhay pa ako. Kaya lahat ng dinadaanan ko, lahat ng naiisip ko na pasakit nung panahong naghihirap ako sa sakit natin, ikinukwento ko. Ano? Yan mga idol, uh, medyo late na rin ako dumating sa bahay. Busy talaga, ang dami kong trabaho sa opisina. May mga active, activity, mga uh, matinding <laughs> trabaho ginawa. Sa sobrang pagod, actually, nag-shot ako. <laughs> Hindi naman ano, naka, pa, parang limang shot ako nung gin do sa, ano, sa pang-shot talaga, yung puno. Ano, yun. Ah... Uh, sabi ng iba, ang mga pagkain, trigger. O, nandun na tayo, trigger. Pero kapag ka, um, ito naman yung sinasabi ko sa inyo, ano, kapag ka, um, uh, kondisyon yung katawan mo, hindi sumisipa yung trigger. Kaya dapat lagi mong tandaan na kailangan magpakondisyon ng katawan. Ano, tinuturo ko naman yan sa mga vlog na ginagawa ko kung paano magpakondisyon ng katawan. Dati, araw-araw na lang umiiyak si Kuya Arvin. Bakit? Kasi nahihirapan sa sakit natin. Um, naging low moral na ako. Parang wala ng pag-asa katulad ng mga kaibigan natin dito. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Uh, kasi pag nakilala nyo, natukoy nyo ang sakit na meron kayo, one hundred percent gagaling ka. Pero huwag mong iisipin na pag magaling ka na, hindi ka natatamaan ng mga sakit. Kasi once na humina yung resistensya mo, sisipat sisipa yung mga trigger para pahirapan ka at maramdaman mo yung sakit nating Gerd, acid reflux, anxiety, at depression. Ano?
Yun nga mga idol, uh, gusto kong i-share, gusto kong pag-usapan ang tungkol sa um, ano, sa um, uh, high blood. Ano? Ito kanina habang uh, nagbe-break time, uh, tiningnan ko yung ano, yung nag, yun naman eh, kahit hindi naman ako makapag uh, comment. Minsan nagko-comment ako sa Facebook, minsan nagko-comment ako. Kung hindi naman ako magko- mag-comment, ginagawa ko naman itong uh, kwento o topic dito sa Arvz Medical T V. Uh, pinag-uusapan natin dito, isinishare ko dito. Dito ko dinadala yung ano, yung yung question nila. Ano? Actually, may nabasa ako doon tungkol sa high blood. Ito, di ko lang alam kung hindi pala makikita. Hindi makikita, no? Mataas yung resolution ng yung ano, yung contrast ng ano, maliwanag masyado yung cellphone kong ginagamit sa ano, sa um, camera. And ano, ito, basahin ko na lang ano. Hello, ask ko lang po, konektado po ba ang acid reflux or gerd sa pagtaas ng B P natin? Ano, yun, tinatanong nung isang kaibigan natin dito na kung konektado daw ba ang pagtaas ng o yung high blood, ano, uh, pagtaas ng dugo sa sakit natin na uh, acid reflux or gerd. Yan. Magandang question ito, magandang katanungan, kaya naisipan kong uh, pag-usapan. Actually, may mga ilan dito, bagong-bago lang ito mga idol, bagong-bago lang um, send sa Facebook. At iilan lang yung ano, ilan lang yung nagtan- nag nag-comment. Iilan pa nag-comment, ano. May nagsabi dito na yes. Ano, yes daw. At may nagsabi dito na normal, normal naman <laughs> daw 'yon, uh, okay lang daw 'yon. At uh, meron nagsabing hindi. Ano, yan. Ah, uh, yung iba kasi opinion, no, respect natin yung opinion ng iba kasi yun yung pagkakaintindi nila, pagkakaalam nila. Pero opinion ko, dahil sa pag-aaral ko sa sakit na meron ako, biro nyo naman mga idol, since uh, nineteen ninety, andito na yung sakit kong gerd. Ano? Tulad ng binanggit ko kanina, sinabi ko kanina, na yung gerd gumagaling. Pero wag mong iisipin na yung gerd kapag gumaling, habang buhay mo nang di mararanasan o mararamdaman. Basta't nagkaroon ng trigger ka sa sarili mo para sa gerd, para sa acid reflux, para sa anxiety, para sa depression, lalabas at lalabas at mararamdaman mo muli yung mga bagay na pahirap na naranasan mo dati. Ano, hin- walang forever. <laughs> Ano, yun yung sinasabi natin. Ah, sa buhay, wala talagang forever. Ano, ah, nagiging forever lang to dahil sa pag-iingat natin, dahil sa um, mga pagpuprotekta natin, ano, kahit saang bagay, kahit nga sa mm, pag-ibig, di ba? Kaya lolo natin, lola natin, tumanda't namatay na magkasama sila dahil sa pag-iingat. Ano, pag-iingat. <clears throat> Uh, hindi ibig sabihin hindi sila nag-away, hindi sila naggera. <laughs> Ano, naggera sila, ganun din yung ating karamdaman. Um, nararanasan natin ulit ito, bumabalik ulit ito. Pero hindi ito yung kamamatay natin, hindi ito yung tunay na karamdaman natin habang buhay. Ano, mga idol? Um, laging ano, lagi may uh, kaparehas. Ano, parang yung Gerd. Uh, tao lang ba yung nakakaramdam o nakakaranas ng Gerd o ng acid reflux? Hindi. Imagine, di ba, um, sinabi ko sa inyo, hayop, nakakaranas ng acid reflux. Halaman, nakakaranas ng acidic. Ano, ng acidic. Uh, lupa, nakakaranas ng acidic. Siguro lahat ng bagay na nandito sa mundo na um, linikha ng Panginoon, uh, natural, siguro isa sa problema, acidic. Ano, mapapansin nyo naman yan. At um, tulad nga ng pinag-uusapan natin, dahil sa acidic, sa sakit natin, may ibang mga kasamahan natin na nakakaranas ng high blood. Kaya nga nabuo yung katanungang ito, mga idol. Ano, kaya nabuo yung katanungang ito. Wala. Isa na. Hindi lang kasi makita. Yan. Okay. Baligtad nga lang. Ayan. Kasi front camera yung ginamit ko, hindi yung back camera, mga idol. Ano, baligtad lang pero at least ayan yung ano, ayan yung P M. Yan. I paano ba paano nyo ba <laughs> mababasa 'yun? Ano? At least uh, napakita ko yung P M. Yung ano, yung yung post niya sa Facebook. Yan. Sa aking kaalaman sa high blood, ano, hindi ako high blood. Hindi ako nakakaranas ma-high blood sa acid reflux. Ngayon, mga idol, ang posible, ano, posible, lahat naman ng tao kapag high blood ka, posible na ma-high blood ka sa mga bagay na hindi pangkaraniwan sa katawan mo o hindi normal sa katawan mo tulad ng acid reflux. Di ba lagi ko sinasabi mga idol na ang acid reflux, ito isang stress. Nangyayari ang acid reflux, number one na trigger, stress. Pero kapag ka nagka-acid reflux ka na, nag-acid, nag-acidic ka na, nag-GERD ka na, dadagdag na mas lalong stress ang katawan mo. Ngayon, kapag na-stress ang katawan mo, maraming sakit ang dadapo sa'yo. Kasi humihina yung iyong immune system, humihina ang iyong resistensya. Ano? Ngayon mga idol, dahil stress ang katawan mo, ang numero uno, number one, nakalaban ng high blood, stress. Kapag stress ka, sigurado ako, kapag ka, um, nasa lahi mo ang high blood, maha-high blood at maha-high blood ka. Yun yung dahilan kung bakit tumataas yung blood pressure ng isang taong may acid reflux. Pero hindi lahat ng may acid reflux tulad ko, ma-high blood. Kasi ako, uh, yung pamilya ko may high blood, talagang since birth, hindi ako tumataas yung... Hindi naman pala, may dalawang beses tumaas yung blood pressure ko. Hindi ko alam kung bakit. Ano, pero sa alaala ko, wala na. Parang dalawang beses lang na hindi gaanong kataas. Ano, hindi kata nahilo lang ako, nahilo lang ako. Tapos, alam ko naman yung normal sa akin. Chinek ako, mas mataas ng konti sa normal. Kaunting-kaunti lang. Hindi lang ako sanay. Ano, hindi ako sanay. Hindi katulad ng mga kapatid ko, one fifty, mga ganon. Normal sa kanila. Ako, ewan ko, ilang kami mag, sa pamilya namin, halos hati yung ano, yung, yung type ng dugo. Ano, siguro sa pamilya, ano, sa side ng pamilya. Uh, ako na doon ako sa type ng dugo na hindi din na <laughs> high blood yung mga kapatid ko, nakaparehas yung dugo ko. Yung, pero yung type B positive ba yun sa iba kong kapatid? Ang tataas ang dugo nila. <clears throat> Normal sa kanila ang mataas ang dugo. Kaya binigyan sila ng gamot ng doktor na ma, ano, ma, may correct. Ano, may correct. Yun mga idol, uh, ikaklaro natin, lilinawin natin na um, yung high blood, nangyayari ito uh, hindi dahil lang sa may acid reflux ka. Kahit anong bagay na ma-stress ka, tataas yung dugo mo. Nagkataon na ang dahilan sa pagkakaroon mo ng stress ay ang acid reflux. Kaya tumaas yung dugo mo. Normal po yun. Um, sabi ko, napapanahon kasi ngayong panahon ito na summer na sobrang init, ay talagang ang daming mga kaibigan natin na nagtataasan ng dugo. Kaya ingat-ingat po tayo. Huwag po nating kalimutan, may acid reflux ka man o wala, laging magbaon ng tubig. Laging iinom, lalo na ang heat stroke, napaka In demand po ngayon. Ano, in demand po ngayon. Ah, yung may mga acid reflux, kahit na wala kang high blood, magbaon kayo ng tubig at talagang kailangan, kailangan natin ng tubig dahil mag-a-acid reflux tayo, mag, uh, mag, kaka-gerd tayo. Ano, atake yung gerd natin kung hindi tayo iinom, magre-refresh tayo. Ano, sana kahit papaano nakapagbigay ako ng kaunting idea o uh, may matutunan kayo sa mga uh, nakaraan o napagdaanan ko o karanasan ko. At uh, hangad talaga ni Kuya Arvin, uh, ma-orient kayo sa sakit na tulad ng sakit ko. Kasi nung panahong una na wala pang YouTube, hirap na hirap ako. Bakit? Hindi mo lahat matututunan sa doktor, katulad ng nararanasan nyo sa doktor nyo ngayon. Ano? Hindi lahat. Uh, matututunan mo ito sa karanasan mo, sa pagtagal ng panahon na meron kang ganitong karamdaman. Lalo na ngayon, matututunan mo ito sa katulad namin ng mga nagbablog ng mga nararamdaman, nararanasan namin o nakaraan sa sakit namin. Yun lang mga idol. At uh, kita-kita tayo sa susunod na mga video. Yaan nyo, pagkatapos ng pagiging busy ko, siguro araw-araw muli makakaharap ako dito sa camera para makakapagbigay ng mga kwento ng mga karanasan ko tungkol sa acid reflux, sa Gerd. Masasabi ko magaling na ako dahil kontroladong kontrolado ko na. Ngayon nga, naka-shot na naman akong ilang <laughs> shot. Bye-bye po. Thank you. I love you all.